Ayan guys, ito na yung Mother Falls. Ito na tayo sa Mother Falls. Ayan siya. Ayun, sa taas. Aakyatin namin yun guys. Sana makaya <laughs> namin akyatin yun. <laughs> Ayan o. Ayan, akyat kami. Tara na. Let's go. Let's go guys. Dahan-dahan. At madulas. Sana kayanin namin umakyat. <laughs> Oh my God. Ah, <laughs> ay, ay sana ay kayanin namin ito guys. Oh. Ayan yung aakyatin namin. <laughs> Tignan niyo yung bato. Oh. Pababa. Mm. Yeah. Okay, yan. Aakyatin namin to. Oy! Ayan niyo pa umakyat? Bunso, pinagbomba mo sila? Ng tubig? Sino maghuhugas?
It's so cold.
Oo nga. <laughs> So cold. <clears throat>
Ang paa naman. Parang sakit kasi sa paa.
Ako ayoko. Ayoko magtsinelas. Hindi pwede yon.
Ano ba yung
Baka maano dulas ako. Halika na, anak. Ay. Pag nahulog ako, <laughs> saluhin nyo na lang ako. Ah. <laughs>
Tara.
Sana kayanin natin ito umakyat.
Akin na yung pag, akin na nga yan lang.
<laughs> Itinulak. Itinutulak. <laughs> Maris, ito to.
Madulas ka na na yung cellphone mo.
Oy, dahan-dahan kayo ha.
Gusto ka na ng video. Ha? Na ano ang lamig? Wala na.
Ayan guys, yung falls oh.
Parang hindi ko kayang maligo.
Ang lamig ng tubig.
Let's go!
Ang lamig ng tubig.
Bakit mabuksan ang cellphone ka? Hindi pa lang naliligo, nilalamig na ako.
<laughs>
Kamu ah!
Ang lamig ng tubig. Ayan guys.
Kitang-kita ng Capitol.
Thank you so much for watching. Oo, no?